Hi guys, this is MARC CRUZ at meron akong sasaguting tanong. May tip ka ba kung paano makuha ang sagad na discount? So malamang cash buyer si Frank Pinoy. So sige, sagutin natin yung tanong sa abot ng nalalaman ko. Kasi itong isasagot ko is based on my experience. Diba? Hindi naman tayo sasagot dito ng haka-haka ko lang, diba? Kuro-kuro ko lang. So, experience to. So, dahil nag-comment siya dito dun sa vlog ko dati regarding nga sa komisyon ng ahente, ngayon, tinatanong naman niya kung magkano makuha yung sagad na discount. So, sige, simulan natin. Ang pagkuha ng sagad na discount is simple lang naman eh. Humingi ka ng quotation sa iba't ibang dealership, tapos tignan mo yung mga discount nila hanggang makita mo yung pinakamababa. Ngayon, yung pinakamababa na yun, itugma mo pa dun sa ibang quotation ng ibang dealership. So, hanggang sa maibigay sa iyo yung pinakasagad na discount. Pero eto yan. May mga catch kasi dyan. Hindi naman talaga makakapagbigay ng sagad na sagad na discount yung ibang dealership. Or baka isipin mo kasi, or isipin natin na bakit yung ibang dealership nakapagbigay ng gantong kalaking discount? Bakit yung ibang dealership hindi makapagbigay ng kasinlaki ng discount ng ibang dealer? May mga dahilan. May mga dahilan. Hindi naman yan dahil iniipit lang yung discount. Hindi lang ayun yung dahilan. May iba't ibang dahilan pa, katulad ng halimbawa, yung unit is medyo matagal na sa stock, kailangan ng ilabas, pwede. Or pwede naman yung unit is malaki yung subsidy na nakuha nila sa planta nung binili ng dealership yung unit. Or pwede naman na yung discount ngayong buwan is mas malaki talaga kaysa dun sa discount nung nakaraang buwan nung humingi ka ng quotation dun sa branch or sa dealership na pinag-inquiran mo. <laughs> So, ayun yung mga dahilan kaya iba-iba yung discount na nakukuha natin. May mas malaki, may mas maliit. Kung minsan naman, tip din, yung year model. Kasi, like ngayon, 2023. Petsa ngayon is October 15, 2023. So, kung ang unit mo na kukunin ngayon, malamang 2024 na yung mga units na inilalabas ngayon. Although, same pa rin yun ang mukha ng mga 2023 or miski yung mga 2022, baka, okay, baka same pa rin sila ng mukha. Baka hindi pa nagpapalit kasi di ba, ang automotive naman or ang mga sasakyan naman every 5 years siya nagpapalit ng itsura. Kung minsan naman, may konti lang binabago per year. So, pwedeng mas malaki yung discount na maibigay sa'yo kapag 2022 unit <laughs> or 2022 model yung sasakyan. So, isa pa yung dahilan, isa pa yung reason, dahilan, para magkaroon ka ng mas malaking discount. So, napakadaming dahilan para sa discount. Ayun nga, yung nabanggit ko kanina na pwedeng mas mataas ang discount ng unit nung nabili ng dealership yan dun sa planta. O kaya naman, pwedeng mas mababa. Kaya hindi rin nila maibigay yung malaking discount kasi may mga subsidy yan eh. And then take note, every month, nagbabago rin yung subsidy. Diba? Minsan depende sa kulay. So lahat yan, nagdidepende talaga. Kasi most likely naman, ang ahente kapag humingi ka ng discount, sinasagad na nila yan eh. Kasi makabenta lang, di ba? Pero pwede ka namang mag-canvas, tumingin ka sa ibang dealership, humingi ka ng quotation para maibigay sa iyo yung mas malaking discount. So lahat naman yun pwede mong gawin, malaya naman tayo dyan. Kaso nga lang, ayun, may mga dahilan kung bakit hindi nagtutugma or hindi nagmamatch yung discount ng ibang dealership sa other dealership. So, sa ibang brand, ganun din. Pero dun sa mga brand na hindi ko pa napupuntahan, hindi naman ako sigurado kung ganun din sila. Pero mostly ganun naman talaga eh. So, mas old unit, minsan, mas malaki yung discount. Kung minsan lang. Pero, paano kung nabili nila sa planta yan na mas mahal kaysa sa presyo ngayon? Kasi minsan, ang planta, like, may 100,000 discount halimbawa yung subsidy. Pero nabili ng dealership yung sasakyan na binibenta nila ngayon, 50,000 lang yung subsidy nung nakuha nila. So, mahirap ibaba yung discount pag ganun, di ba? Malulugi agad yung dealership pag ginaya nila sa existing discount na mas mataas ngayon.
So may mga ganong dahilan. Kaya hindi na ibibigay yung sobrang laking discount na hinihingi ng client. So, ayun lang. Sana nasagot ko ang tanong mo, Sir Frank Pinoy. Okay, thank you for watching ulit. Please subscribe at kung meron pa akong hindi mga nabanggit na way kung paano makakuha ng mas malaking discount, comment lang. Sana matuto rin ako, 'di ba? Kasi syempre, always kailangan nating matuto, 'di ba? So, thank you for watching.